Okay. Tapos, unti-unti ka palayo. Unti, unti-unti palayo. Unti-unti palayo na hanggang ako makuha.
Ganito kami pag kumakain dito sa area. Mahal kasi yung pagkain. Parati kaming nagsushort. Ang puso, singko. Yan, kinakain na oh. singkwenta yan. Lampas na, singkwenta y singko. Short na kami ng singko pesos. Tapos, dito lang kami sa labas. Umuulan. Sa gilid ng dagat. Ganito ang buhay Sheridan. Sa tabi-tabi lang kumakain. Tingnan mo naman siya oh. Hindi nindang gastos. Kasi kailangan mabusog para makapagtrabaho ng mabuti. Andun ang merkado sa likod. Maraming tao. May pusa pa. Mahirap ang buhay. Pero kailangan mag-enjoy para sa pamilya. Kailangan magtipid pero hindi magawa. Kailangan kasing kumain. Simpleng pagkain lang, mahal-mahal na.